Yan si Kookie, ang mabait at masunurin kong alaga. At matakaw yan, mahilig kumain, kaya ang tataba. O, di ba? <laughs> Alam niyo, pag babanggitin ko yung pangalan niya, parang nakikinig lang siya, parang alam niya na siya yung tinatawag ko. O, di ba? O, hihiga yan. <laughs> Love yan ng mami, si Kookie. Matutulog daw siya, pero di ko alam kung matutulog yan. Kasi pag buksan ko yung pintuan, mauna pa yan sa akin. Tatakbo yan doon sa baba. <laughs> Hi, Kookie. Oh, yan si Kookie, ang mabait at masunurin kong alaga. Love yan ng mami. Kunwari matutulog daw, pero hindi naman yan matutulog. Nakikinig lang yan sa paligid kasi ang ingay. <laughs> Ang